Hello guys, kain tayo. It's sinigang na salmon head, guys. Ko kasi, kumain kasi ako, di ba, yesterday. Sabi ko, bili nga ako ng salmon head. Alam niyo naman, gusto ko to. Nagdasal na ako, guys, ha. Pray na ako. Yan. Kain tayo. Tayo. Delicious. Sarap talaga. Sabi ng anak ko, ano daw, hindi raw terno. <laughs> Sabi ko, ganyan si mama. Every time nakakain, gusto hanggat maaari, basta available ang strawberry. Ginagawa kong dessert. <laughs> Ewan ko ba, kahit maasim siya. Alam niyo yun? Kasi nakokontrol niya yung aking sugar. Gaya din ng ampalaya, guys. Ulam ko to hanggang gabi.
Kasi bumili ako kahapon, dalawang ulo. Tapos pinahiwa ko sa gitna. Kain tayo. Nagigising na iba kasi sila naman na magdu-duty. Sarap talaga salmon, no? Sarap talaga. Hindi ako nagbibiro. Ako lang naman eh, okay lang, di ba? Yung serving spoon, ginagamit ko rin. Kain tayo. Time. The ulo. Salmon. Kawawa naman yung ulo. Sabi, tama na. Ah, sorry, paborito kita eh. Simot sarap. Simot sarap.
Masarap talaga ang ulo. Diba? Ulo. Nakakatakot ang itsura niyan. May laman pa kasi yan, yung pisngi niya. Diba? Kasama ko nga si tatay. Sabi niya, "Mamaya nakakahiya kasama. Naubos lahat ng laman." <laughs> Simit-simitan mo laman. Mas kumain, no? Sarap. Simot sarap. Boss. Ano? Kain, Rose.
Happy Valentine's, guys!
Happy Valentine's!
Hi guys! Andito na ako sa aming bahay. So, kailangan kong mag-grocery haul, guys. So, bago ang lahat, masyadong traffic. Sabi ko nga sa inyo, sobrang tag-ulan sa Saudi Arabia. Imagine. Grabe. Pero anyway, time check, it's already 3:20 in the afternoon. So, umalis ako kanina alas 8. Siyempre, kumain kami. Tapos nagkwentuhan. Kasi ganun talaga eh. Pagka every Friday, lumalabas kami ni tatay. Kasi Valentine's nga naman, di ba? Lumalabas kami kung nagbe-breakfast, nagla-lunch, tapos nagkwentuhan at namili ng mga dadalhin, papabagahe. Ganun yun, guys. So, simulan na natin. <clears throat> Bumili ako ng strawberry. Pero meron pa rin siyang strawberry binigay sa akin kanina umaga eh. Pinabili niya yun eh. Pabili din siya, galing Pilipinas, sampalok na talagang fresh. So, meron ako strawberry, plus yung strawberry ni tatay kaninang umaga. Tapos, bumili din ako ng cabbage. Konti lang. Bumili ako ng orange. Ayan siya. 5 riyal. Bumili ako ng, ano pa? Ano pa, guys? Langgonisa. Kasi marami pa akong ulam. Kaya hindi muna ako bumili ng mga fish. Hindi pa ako bumili kasi madami pa eh. Alam niyo naman, baka masira lang. Tapos bumili din ako ng carrots, guys. So, ito na binili ko para, ano ba yun? Kasi pag isa-isa, ako ng pansit. Balak ko kasi magpansit bihon. Ayan siya.
Tapos, ito. Bumili ako ng fabric conditioner, guys, kasi nga nabuksan ko na yung isa. So, kailangan meron akong extra. Tapos, ay, konti lang binili ko kasi nga ayaw ko masyadong marami. Bumili ako ng 5 kilos na white rice. 5 kilos plus 5 kilos na brown rice. So, minimix to ng lola niyo. Ayan siya. Diba? So, bumili lang ako ng mga pangpagabaga-baga-bagahe. Bumili pa ako ng ito. Hindi ko alam to kung ano to. Binili ni tatay. So, ano ba? Basta may laman siya na asado. Hindi ko alam mo ito siya. Sa Blue Ribbon namin binili plus siopaw asado. Yan siya. And of course, yung natira kong, kasi di ba nag-Jollibee kami, peach mango pie. Ayan siya. Tapos, ito pa. Kasi nga, nauumay daw si tatay. So, bumili kami ng chocolate para lang makain. Ako, naiwan niya, binuksan niya. <laughs> Yung nakain niya yung sa kanya. Ay, yung sa akin. Pero anyway, walang problema. Bumili din ako ng shorts. Shorts ko. Kasi nga, gusto ko panglakad-lakad pagka nandun ako sa pupuntahan ko. Mamaya susukatin ko, guys. Shorts. Alam niyo naman ako. Ayan. Ayan siya. Tapos, ano pa ba? Ayan, o. <clears throat> Bumili ako ng slipper. Slipper ko daw, sabi ni tatay. Para daw terno kami, may slipper kami. Ayan siya. Cute naman siya. Masyado siyang comfortable, guys. Ang ganda. Sarap sa paa. Malambot. Ayan siya. Malambot sa paa. So, ayan. Konti lang ang aking binili. Kasi nga, hindi kailangan mag-stock ng marami. Alam niyo na. Ito, ang cute niya, oh. So, Parang walang suot. But, mga komportable sa paa. Ayan siya. Kita yung aking mga paa na mapapangit. Ayan siya. <laughs> Cute. Tapos, ito, pandagdag sa bagahe. Mga aniknik. Mga, alam niyo naman, pag sa Pilipinas, mga sabon-sabon. Diba? Halos yung lahat karamihan. Yun lang, guys. Walang something special. Meron pala. Binilihan ako ni tatay ng aking watch na naman. Seiko. Automatic siya. Ganda-ganda. Oh. Ayan siya. Regalo niya daw sa akin kasi Valentine's. <laughs> Yan siya. Thank you so much, tatay. Tapos, ito, regalo niya to sa akin. Tapos, at the same time, bumili ako ng pampasalubong din. Couples watch. Seiko din siya. Yan siya, oh. So, maganda. Automatic siya, guys. Maganda. So, ibibigay ko to sa anak ko. Okay? Yan. Ay, yun lang. Napagod na naman yung lola. Pero anyway, anyhow, at least nakatapos din ako ng isa pang pamimili. Kasi nga, magra-Ramadan na, guys. Magra-Ramadan na. So, ilang araw na lang, Ramadan na. So, iba na naman ang duty namin. Kaya, ibang time na naman ang pamimili. Ganun lang yun. Magsisimula naman ako mag-fasting. Yun yun. Kasi panata ko na yan, guys, eh. Simula't simula. Every time na nagra-Ramadan, nagpa-fasting ako. Kaya yun. Eh, awa ng Diyos, lahat naman nakukuha ko. Okay, thank you so much, guys, for watching, and don't forget to like, subscribe if you haven't yet, share, and hit the notification bell. Thank you for watching, guys, and see you then. Bye! Happy Friday! Happy Valentine's, everyone! Bye-bye! See you then!
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only